Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay kumpirmadong kumpirmado na nga nitong si Xavier, si Princess at si Justin na ito ngang tauhan nito ngang si Divina ang siyang kasabwat nito ngang si Libby sa kanyang prank na kidnapping, kung kaya't ngayon ay ito na ang katapusan nito ngang si Jenny at ito ngang si Divina. At ngayon ay gulong-gulo naman itong si Divina nang tawagan nga siya ni Jenny at sabihin na yun daw contact niya sa van ay humihingi ng dagdag, at dito ay halos mataranta na nga itong si Divina na hindi niya na alam kung ano pa ang kanyang gagawin dahil daw nga ngayon ay malapit na siyang magtagumpay at maagaw ngang muli ito ngang si Raymond. At nasabi nga niya kay Libby na hindi niya kakayanin once nga na malaman ni Raymond ang katotohanan siya ang nasa likod ng lahat at siya ang mastermind ay hindi niya kakayaning mawawala ito ngang si Raymond sa kanya. Ito na kaya ang katapusan nito ngang si Jenny at ito ngang si malaking bungangang Divina sa malaking kasalanang ginawa nila dito nga kay Princess at dito rin kay Charlene. Sabihin kaya nito ngang si Princess kay Charlene ang kanilang natuklasang si Divina nga ang nasa likod ng lahat nga ng pangyayari at pagpapakulong sa kanilang dalawa para nga tuluyang masira ang kanilang pamilya at ang kanilang samahan. Ano rin kaya ang gagawin ni Mang Dado? Ngayon nga natuklasan na ni Princess, ni Xavier at ni Justin ang katotohanan kung sino talaga ang nasa likod ng lahat ng pangyayaring hindi maganda sa kanilang buhay. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!